Gibisita ni Vice President Sara Duterte ang haya ni Corporal Raylan Tapinit sa Barangay Maranding Lano del Norte kagahapong adlaw Pebrero 22, 2, 2024. Si Tapinit apil sa unom ka sundalo sa 44th Infantry Battalion nga namatay atol sa inkwentro tali daw la Islamia Mauti Group sa Barangay Ramain Munay Lalano del Norte dili pa dugay. Gawaskan kan Tapinit napatay sab sa inkwentro sila Corporal Ray Anthony Salvador, Corporal Rodel Mubida, Private First Class Arnel Torneto, Private Michael Jan Lumingkit ug Private James Puras ug upat ang nasamdan pagpuyog sa Vice si Presidente sa Lalano del Norte Governor Imelda Angging Quebranza de Maporo og ubang opisyal sa probinsya sundalo o pulis. Nakuhaan og jotay ang kaguol sa pamilya sa pagbisita ni Vice President Duterte. Gidunulan sab sila og financial assistant. Ning bag ulang gibisita usab ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Browner Jr. ang haya sa mga namatay nga sundalo og midunul sab kini og financial assistant. Apil sa misimpatiya sa kasubanan sa pamilya ang ilang mga pariente og mga higala. Michael Navarro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe.